Kumpiyansa ang Department of Agriculture na sapat at matatag ang supply ng bigas sa bansa. Sa isang panayam ng D Z R H kay Agriculture Assistant Secretary Arnel de Mesa, inaasahan anya nila ang isang record high na produksyon ng palay ngayong taon.
Maganda yung naging panahon natin ngayong taon. Wala tayong experience na masyadong uh, bagyo. At kung uh, ngayon ay ina-expect natin na aabot tayo uh, record harvest up to more than twenty million metric tons.
Mm.
Dahil dito, posible raw umabot ng hanggang sa tatlong buwan ang reserbang bigas.
At uh, dahil dyan, pwedeng umabot up to ninety days yung ating national stock inventory after the end of the year.
Mm.
So we can expect na hanggang next year maganda at matatag yung supply ng ating bigas. At kung darating pa yung additional imports na inalaw ng India na two hundred ninety-five thousand uh, metric tons uh, plus yung ibang bansa, ay talaga maganda yung ating magiging uh, supply.
Mm.
Samantala, sa kabila naman anya ng pagpapatigil sa ipinatupad na price ceiling sa bigas, may iilan pa rin daw na nagbebenta sa nooy itinakdang presyo.
Uh, kahit na-lift na yung price uh, ceiling, uh, manda- mandated price ceiling, nakikita pa rin natin yung presyuhan na forty-five sa well-milled at forty-one sa regular. Bagat mat, uh, merong ilan na nagtataas ng uh, presyo at ito ay babantay natin mabuti.
Oo.
Sa huli, pagtitiyak pa ng opisyal.
Yung imports natin, uh, lalo na yung uh, sa ibang uh, bansa, lalo na sa India, pag darating yon ay hindi ganun kamahal.
Mm.
So mas maganda makikita natin na dapat uh, ngayon ay hindi dapat magtataas masyado.
At yan ang M B C Network News. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Angelica Cosme. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.